Tiniyak naman ng Meralco na handa ito sa pagpasok ng La Niña. Kasabay nito, inanunsyo ng kumpanya ang pagpapalawig ng programa ng prepaid na kuryente para mapababa ang bill at makaiwas sa jumper. Umaaksyon si Michelle Orosa-Ople.
Nitong nakalipas na tag-init, umabot sa nine thousand six hundred megawatts ang demand ng kuryente sa Luzon. Pero ngayong taulan, bumababa na ito sa nine thousand three hundred megawatts. Sapat ang supply kung maituturing. Kaya tingin ng Meralco, kahit pa may mga plantang naka-maintenance shutdown ngayon, malabo raw na magkaroon ng rotating brownout. Ito ang siniguro ng kumpanya, bunsod na rin ng nakaambang epekto ng La Niña. Ayon sa PAGASA, magdudulot ito ng mas matinding ulan at mga bagyo sa mga susunod na buwan na posibleng makadiskaril sa supply ng kuryente. Pero ang Meralco, handa na raw dito.
Ngayon, uh, hinaharap natin itong panahon ng tag-ulan, particularly ho itong uh, pagpasok ng La Niña. Uh, rest assured, ang Meralco ho naman ay uh, preparado harapin ang anumang uh, contingency at uh, we have continuously invested in our distribution facilities. Our manpower uh, is uh, prepared to, to face any severe weather conditions.
Mas paiigtingin din daw nito ang pakikipag-ugnayan sa PAGASA at iba pang ahensya ng gobyerno. Kasabay nito, inanunsyo ng kumpanya ang pagpapalawig pa ng prepaid metering program nito sa Metro Manila. Ito'y matapos makuha ang go signal mula sa Energy Regulatory Commission para payagan itong maglabas ng dagdag na one hundred thousand prepaid meters.
Ang balak po ng Meralco ay una-una, tutulungan, kailangan pa naming dagdagan yung Manila. Tapos dadag, susunod doon ay Mandaluyong, Pasig, Makati. Kasi po yung technology niya parang cell, parang cellphone. At susunod po ang Quezon City.
Bukod sa nasa eighteen percent ng electricity bill ang natatapyas dahil sa paggamit ng prepaid meters, iwas jumper o nakaw ng kuryente rin ito. Sa ngayon, wala pang kalkulasyon kung magkano ang ipapasa sa metering charge para sa pagpapalawig ng prepaid electricity ng Meralco. Nauna nang nalagyan ng kumpanya ng prepaid meters ang Angono, Cainta at Taytay sa Rizal at ilang lugar sa Maynila. Umaaksyon, Michelle Orosa-Ople, News five.
Si Meralco Chairman Manny V. Pangilinan ay chairman din po ng T V five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.